Ayan po, sa mga nagfi-fishing po dyan na kagaya ko at gumagamit din ng KastKing Sharky three. Ito is three thousand series. Akala ko kasi meron siyang gasket. So, iwasan din po natin sa maintenance na gumamit ng W D forty. Kasi nagkakakos po yan siya ng crack sa plastic. Kagaya dito sa stabilizer bar. Yung lalagyan ng stabilizer bar, yung daanan niya, magka-crack po yan pag W D forty. Uh, tested ko na po yung W D forty na, na nakakapudpud ng plastic. So, uh, kagaya nito, Singer oil lang yung gamit ko. High temp grease, gumagamit din ako ng high temp grease o kahit anong grease kasi pwede naman di tayo gumamit ng high temp dito. Ito lang kasi meron ako sa motor ko. Kahit yung regular grease lang, pero ang nagandahan ko kasi sa high temp is sobrang smooth niya. At naglalagay din ako ng grease dito sa kanyang drag adjustment adjuster para hindi mapasukan ng tubig dito yan. Sa sobrang tagal niya, hindi pa siya na ano dyan. Ito lang talaga sa loob. Nung kailang basa na kasi, kasi confident ako na pwede siyang ilublob. Hindi ko naman sinasadyang ilublob, pero pag humahampas yung alon, tuloy pa rin ako sa paggamit. At pag uwi ng bahay, hinuhugasan ko lang siya na hindi ko na siya dinasassemble. So mas maganda pala dito pag nabasa talaga siya or nalublob natin, or for example na slide tayo sa tubig at nalublob natin yung reel, sa experience ko lang, kasi pag mas nalublob natin siya, mas napipress yung tubig at pumapwersang papasok. Mas maganda pag uwi natin, maintenance kaagad. Aside sa hugasan natin siya, maintenance natin. So, yun lang po. Ah, yan. Meron siyang guide sa gasket, pero hindi na siya tumuloy dito. Yan o. Kala ko meron siyang gasket. Wala pala siyang gasket. So, maglilinis pa ako nito ngayon at magre-oil at re-grease sa kanyang bearings. Overall, sa KastKing Sharky three, wala talaga akong problema sa kanya. May natry na din akong mga rod at yung mga Shimano, hindi ko man natry lahat, pero may kakilala akong gumagamit ng mga Shimano. At ah, ito, nag-interest pa rin ako sa KastKing Sharky three. At kung mag-proceed naman ako sa adjing, kasi ngayon nag, uh, nagpa-practice akong mag-adjing, three thousand kasi ito. Casting, uh, bottom fishing, sa jigging, ginagamit ko din siya kasi di naman siya mabigat para sa akin. Kasi nasanay na ako sa kanya three thousand, meron din ako mga reel. Pero ito, ito talaga yung nagustuhan ko kasi hindi natin alam yung panahon, yung kung saan tayo dadaan, baka mabasa, at safe pa rin siya. So ngayon, magka-KastKing Sharky three pa rin ako ng one thousand series. Although mas mahal siya sa two thousand, pero go. Sa ngalan na Hilig na natin to. Go lang tayo. So happy fishing sa lahat. And this short video is ano lang, sa experience ko lang po. Alam ko may mas magaling pa dyan. Uh, baka pwede nyo na may comment dyan kung ano yung mas magandang gawin. And thank you for watching.